After ng medyo mahaba-habang biyahe, nandito na tayo sa Orani Public Market. So, pasok na tayo. Tignan natin kung ano makikita natin mga sariwang lamang dagat dito. So, nandito na tayo ngayon sa loob ng Orani Public Market at pupuntahan natin ang isa sa aming mga suki. Alam nyo, napakaraming benepisyo ng pagkakaroon ng isang suki. Isa na rito is having the best quality of merchandise for the best reasonable price. At syempre, para sa mga suking mamimili, hindi naman mawawala yung mga pakimkim, pakonsuelo, o yung mga tinatawag nating freebies. Si ate, mahilig magbigay ng freebie yan. Para sa akin, ang pagkakaroon ng suki is all about establishing a good relationship between you and the seller. Sa ganitong paraan, naiiwasan yung lokohan. Makasisiguro ka na dekalidad yung produkto na binibili mo, tama ang timbang, at tama ang presyo. So check natin kung ano pa yung mga produkto na makikita natin dito. May hipon, or yung tinatawag nating white vannamei shrimp. At syempre, hindi mawawala yung sugpo, hipong dagat, at marami pang hipon. Ayan. Yan ho yung white vannamei shrimp na kinukulture sa mga fish ponds. Napakarami pang mga sariwang lamang dagat na makikita natin dito kagaya ng kitang at syempre, ayungin. At napakarami pang iba. So tara, samahan niyo ako. Ikutan natin ang bawat pwesto rito sa palengke. Napakarami nating makikita. At kung sariwa din lang pag-uusapan, ay, bet ko na to.
120 kalahati.
Yan.
Sariwa naman to, hindi naman to.
So makikita nyo dito sa pwesto na to, meron siyang assortment ng tuna. Kaso mga maliliit nga lang, hindi ito yung kagaya na sa General Santos na tuna. So, ayan, kitang-kita nyo, sariwang-sariwa. Meron din siyang maya-maya. At syempre ito, palagay ko, hindi ito common na nakikita. Ito yung tinatawag naming carlitan or black tip reef shark. Seasonal lang ang paghuli sa isdang ito or sa pating na ito. Usually, kapag mahal na araw. Meron din tayo ritong tinatawag na pagi or yung stingray. Napakarami pa nating yamang dagat na makikita dito sa palengke ng Orani. Kagaya ng bangus na napaka-common, isdang dapa, sapsap, ayungin, tilapia, pusit, salaysalay o talakitok, hipon, at napakarami pang iba. Pagkatapos natin dito, dadayo rin tayo sa palengke ng Balanga. Doon naman, ang makikita natin ay ang mga tuyo at tinapa. So papasok na tayo ngayon ng Balanga City Public Market. Dito naman, makikita natin ang iba't ibang uri ng tinapa, tuyo at daing. Ilan sa mga ito ang tinapang kapak, tinapang sinilyasi, tuyong lapad, tinapang bangus, tinapang galunggong, ayan, Jeprox, dilis, espada, pusit, tinapang tilapia na hindi very common, at syempre, ang tinapang galunggong na paborito ng lahat. Ito naman nga pala ang tinatawag na tinapang kabasi. Masarap din yan. At syempre, yung sinilyasi. Okay, so ngayon naman, nandito tayo ngayon sa AJAYE Pasalubong Center Vacuum and Canning Services. So dito namin dinadala yung mga aming mga pinamiling dried fish or yung mga tuyo at tinapa, at dito namin sila pinapa-vacuum pack. Napaka-convenient kasi kung naka-vacuum pack ang ating mga pinamiling tuyo at tinapa. Madali siyang i-store at tumatagal pa ang shelf life niya. Usually, ang ginagawa namin, dinidivide na namin yung 1 kilo ng pinamili naming tinapa or tuyo into single cooking packets. Parang ilalabas mo lang or yung kailangan mo lang buksan is yung lulutuin mo for a single meal.
Ito po yung mabait na may-ari.
Usually, sa tuyo, nasa around 200 grams ang packaging na pinagagawa namin. Tapos sa tinapa naman, minsan 6 pieces per pack.
Pakita ko kay Kuya Alex.
Ito, buti pa yan, nag-YouTube yun eh.
Ang cute.
Dito po kami nagpapavacuum sa magandang may-ari ng vacuum. Ayan, yung pang-vacuum.
AJ Vacuum.
AJ Vacuum.
Anyway, inumpisan mo na rin yan. Di tuloy-tuloy na natin. Pakita mo to.
Ito yung sample na
Pakita mo to, pakita mo to. O, yan. Pag bumibili kami ng tinapa, pinapa-vacuum pack namin, kaya wala siyang amoy. <laughs> So, ayan, o, tinapa.
Pakita mo lahat.
Tinapang bangus. Ito ang may pinakamasarap na tinapang bangus dito sa Balanga. Kuya Alex.
Shout out, Kuya Alex.
Shoutout kay Kuya Alex Rueda.
Beke naman.
Tapos, oh, meron pa kaming tuyo. Di ba? Ganda ng pagkakasalansan.
Kuya Alex, beke naman ha.
Oh. Ayan, plug in na to ha. Plug in na to.
Pagbalik namin ha.
Oh. Tuyo. Tapos syempre, pakita pa natin yung iba. Meron pa silang, ito, this is, hindi ito common na nakikita sa atin. Oh, yan oh.
Tinapang tilapia.
Tinapang tilapia. Oh, di ba? Oh, lahat naka-vacuum para neat.
Yung isa pa, Daddy.
Oh, ano pa? Ano pa ba meron tayo dito?
Isa mo pa, yung isang tilapia pa.
Gulay natin si Nene. <laughs> Oh, tapos ito.
Ayan, ang paborito ng lahat.
Paborito ng lahat. Oh, tinapang galunggong. Oh, yun.
O, ayan. O, dito kayo magpa-vacuum.
Hindi lang vacuum yung meron sila, meron din silang canning, tapos meron silang, nagtitinda sila ng mga iba't ibang size ng jars.
Okay, so tapos na lahat ang ating mga pinavacuum na mga items.
Okay, so okay na tayo. Thank you!
So oras na ng pagkain, tara!
Thank you so much! See you again after Holy Week.
Puntahan naman natin yung susunod na destination natin, which is yung isa sa mga paborito namin kainan dito sa province of Bataan, ang The Beanery.
Alam mo, sa isang araw lang, nandito ulit tayo. Ang The Beanery ay isang local coffee shop and restaurant chain na matatagpuan lamang sa probinsya ng Bataan. Nagsimulang sumikat ang The Beanery noong early 2000s at ngayon, apat na ang kanilang branches. Dalawa sa mga branches na ito ay matatagpuan sa Capitol Drive sa City of Balanga. Ang isa ay nasa bayan ng Dinalupihan at ang store kung nasaan tayo ay dito naman sa bayan ng Orani. Sumikat ang The Beanery dahil sa kanilang masarap na kape at kaaya-ayang ambience. Whether hot or cold, masarap ang kape rito. At ano pa nga ba ang masarap na iterno sa kape kundi ang kanilang wide assortment of cakes and pastries. Hindi lamang snacks and desserts ang siniserve nila. Meron din silang rice meals, salads, pasta, and all-day breakfast.
So habang hinihintay natin yung order natin, tara tignan muna natin yung assortment nila ng masasarap na cakes and pastries.
Errand namin for today. Thank you for joining us. We hope to see you again on our next video. Please don't forget to like and subscribe. Bye guys! Stay safe! Hi everyone! Kamusta po kayo? Today's errand, papunta kami ngayon ng Bataan. Ito po, nakaredy na po yung ipapakita namin sa checkpoint. Meron din po kaming QR code na <laughs> represent sa checkpoint. Bye! See ya!